Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po si Dr. Tony Leachon at ito po ang ating RESETa. Ako po ay isang independent health reform advocate, dati pong Pangulo ng Philippine College of Physicians at isa po akong internist at cardiologist sa Manila Doctors Hospital. Ang topic natin ngayon ay tungkol po sa double pandemic. Ang ibig sabihin ng double pandemic ay doble na epidemya ng COVID at ng lifestyle diseases. Ngayon, sila po ay nag-i-intertwine or ibig sabihin para nagsasanib lakas para tayo ay pahirapan. So before the COVID pandemic, tayo humaharap sa lifestyle diseases. Pero hindi yan enough para tayo i-lockdown. Ang nagpa-lockdown sa atin ay communicable diseases. So dalawang klase ng sakit. Communicable diseases na nakakahawa. Ito po yung pneumonia, flu, HIV, at itong COVID pandemic. Eh dahil wala tayong bakuna para dito, nagkaroon ho ng lockdown. Hindi lang sa bansa natin, but sa buong mundo. Pero yung lifestyle diseases, araw-araw maraming pinapatay po siya. 7 out of 10 Pilipinos ang namamatay po sa lifestyle diseases. Ito po ay heart attack, stroke, cancer, diabetes na nagdadialysis, at COPD, chronic obstructive lung disease. At ito ay dahilan ng paninigarilyo, unhealthy diet, hindi nag-e-exercise, overweight po tayo, at umiinom ng alak. Yan ang mga sanhi. At saka mental health problems. Yan ho yung mga sanhi ng lifestyle diseases. Ngayon po, sila po ay nagsanib kasi kung maalala nyo nung COVID pandemic, ang mga namamatay po ay yung may mga comorbid conditions. Kaya sila po yung inaantabayanan. Di ba po? Kaya una rin silang binakunahan kasi sila po yung at risk na mag-develop. Ngayon noong Disyembre, January hanggang February, malamig ho ang panahon. Alam niyo po ba na ang communicable disease, COVID, influenza-like illness, or pneumonia, at lifestyle disease ay tumataas po pagkapanahonan po ng Kapaskuhan at nagro-roll over hanggang Enero, Pebrero. Kasi sa Pilipinas ho, malamig pag Disyembre, January at February. At pag malamig ang panahon, increase ang viral transmission at kumikipot yung arteries. Kaya ang problema nito sa lifestyle diseases, natutulak sila para magkaroon ng mga sakit. Itong ganitong problema ay hindi unique sa Pilipinas kung hindi sa buong mundo. Kaya ang tawag dyan ay double pandemic. Now siguro ang katanungan ng marami sa inyo, eh paano natin mape-prevent itong double pandemic, di ba? Napaka-importante na ma-explain natin. Ang unang-una niyan, whether communicable or non-communicable disease, palakasin natin ang katawan natin. Yan ang sikreto. I'll tell you one story. Tungkol ho ito sa akin. November last year, ang 2022, bigla hong hindi gumanda ang pakiramdam ko. Tumaas ang BP ko, tapos nagpa-laboratory ako. Medyo slight na mataas sa sugar, pati cholesterol. At nag-weigh ako. Pag-weigh ko, 210 pounds ako. Obese, na hindi mo namamalayan kasi nga, ang COVID kasi may clear and present danger. Ang non-communicable disease hindi. Ang body mass index ko nun, kahit ako'y 5'8", 210 pounds, eh lumalampas ka sa body mass index sa 30, 31 nga eh. So, ang ginawa ko, kinarir ko. Ngayon ho, eh, ako'y 175 pounds from 210, 35 pounds. And I feel stronger. Ano lang ginawa ko? Nag-exercise daily at nag-plant-based diet tayo. Tapos tayo ay nag-weigh ng sarili natin at nag-practice tayo ng healthy lifestyle. So, napiprevent ko yung lifestyle diseases, tapos napoprotektahan ko rin ang sarili ko from influenza-like illness, pneumonia, at saka COVID dahil malakas ang katawan ko. So, kung meron hong sagot ho para ho dito, ang sagot ho dyan ay pangalagaan mo yung katawan mo so that pareho kang ligtas both sa COVID at saka sa non-COVID. Napaka-basic ho itong explanation na ito eh, na sila ay magkaugnayan. Kaya lang, hindi ho nanonotice ang non-communicable disease kasi kahit ang namamatay po ay 7 out of 10, tapos every year 500,000 deaths, per year, 1,500 per day, equivalent sa tatlong eroplanong bumabagsak na hindi mo namamalayan kasi wala siyang clear and present danger. Yun ang explanation. At ang sanhi nito, dahil tayo ay work from home, tahimik lang tayo, tapos kakain tayo on the side, tapos tayo po ay manonood ng movie, Netflix. Tayo po ay magko-computer, magso-social media tayo. Di ba? Ang sarap po nun. Hindi mo nararamdaman. Hindi tayo nag-exercise. Ang pagkain dumadating na lang. Dinideliver ho eh. Di ba? So, ang nangyayari ngayon, lumalaki ka ng lumalaki at hindi mo namamalayan, nagkakasakit ka na nagkakasakit. Ngayon, nagkataon, akala natin tapos ng COVID, eto na naman siya. Pero dahil tayo ay medyo may hybrid immunity, hindi tayo nahahawa. Pero wag ho tayong papakasigurado. May kaugnayan ang COVID, communicable disease, at non-communicable disease. At ang panlaban lang dyan ay ang ating pag-i-increase ng ating resistensya. Alam niyo po bang pinaka-dangerous time of the year based on the American Heart Association study ni Dr. Robert Kloner ay December 25. The second most dangerous is December 26. The third dangerous day is December 31. And the next dangerous day is January 1. Right? At yan ay naitala. At ang mga rason niyan ay overindulgence. Kain ng kain. 2, walang check-up. 3, puyat. 4, high emotions. Masaya, malungkot. Kaya meron depression. Meron din ho tayo mga sad stories ng nagsisuicide. Meron ho yan. Kaya dapat hindi natin imenos. Akala mo okay ka, but usually nagiging melancholic ka during the holiday season. Lalo na kung meron kang sakit. So sa mga nakikinig ngayon, ang laban ho niyan para sa kalungkutan, sa sakit, ay lakas ng resistensya at moral support, family support ng pamilya at kaibigan. Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon. At ito po ang RESETa natin po sa araw na ito. So, ang malaking katanungan natin, anong gagawin natin pang personal at anong gagawin ng Department of Health para mabawasan po ang namamatay po or nagkakasakit sa COVID, sa mga pneumonia, at sa lifestyle diseases? Napaka-importanteng tanong. Ang una niyan is to recognize whether you have risk factors, di ba? Okay, o, ito una. Ikaw ba'y naninigarilyo? <laughs> Kasi kung naninigarilyo ka, alam niyo po ba, 10 times na grabe ho ito than the next hong risk factor. Kasi ang risk factor ho, yung marami kang kumain ng unhealthy food. Yan. Maalat, mataba, at saka matamis. Yan ang tatlo. So, ibig sabihin, ganun ka-powerful ho ang sigarilyo. Itigil mo lang, 10 times so, llamado ho kayo. Alright. Number 2, kayo ba ay umiinom ng alak? Naku po, masama yung alak. Kaya meron nung kataga ang pangalan Holiday Heart Syndrome. Hindi ka sanay uminom ng alak, nag-irregular heartbeat ka. In 1978, meron hong researcher, ang pangalan ay Philip Ettinger. Yung mga uminom ng alak sensitibo, bigla na lang nagko-collapse, irregular ang heartbeat. Eh lalo na kung araw-araw ka umiinom. Kaya doon na pagtugma-tugma na ang alcohol at sigarilyo magkatambal, eh usually, yan ho ang sakit ng Noypi ng Pinoy. Yosi, dahil mura, inom, nom-i, mag-deadly ho yung combination na yan. Kaya ang dami po namamatay po sa ating bansa dahil ho sa sigarilyo at alak. Kaya ang tawag dyan ho ay sin products, makasalanang produkto. So, kaya pinatawan sila ng buwis para hindi makabili ang mahihirap at mga bata. Oh, so, na-picture nyo na. Okay. Pangatlo, kayo po ba ay may lahi ng sakit sa puso? Aba, eh, kung may lahi kayo, importante yan kasi genetics ho yan eh. Kayo po ba ay may stress? Naku po. Pag ho kayo ay nagtatrabaho, ay madali kayo magka-anxiety at depression, delikado ho yan. Panglima, kayo po ba'y mahilig sa hamburger? Sa hotdog? Sa french fries? Sa soda? Sarap ho niyan, di ba? Eh, deadly ho yan. Kung araw-araw niyong gagawin yan, ay magkakasakit ho kayo. Yan. Yan ang sakit eh. Yan.
Kayo po ba'y may diabetes? Yan, nagpapacheck po ba kayo ng blood sugar? Kung meron kayo magulang, kapatid na may diabetes, namamana po yan. Lalo na kung tayo ay tumataba. Kasi yan ho ang sinasabi na pagka lumalaki, tumataas ho ang blood sugar, cholesterol, at pati blood pressure. Kaya dapat nakaantabay tayo kasi pwede magkasakit sa puso or pwede tayo magka-stroke. Now, edad. Ang lifespan ng Pilipino ay 72. Gusto natin blue zone, 90 to 100. So, ang Department of Health, dapat, ginagawa ho ito tayong lahat, itong mga risk factors. Nagpa-check po ba kayo ng dugo para malaman kung kayo po ay mataas ang cholesterol or mataas ang sugar? Ay kung hindi pa, ay magpa-check up. Kayo po ba'y nag-check ng body weight ninyo, yung body mass index ninyo? Kayo po ba'y nagpa-check? Ay kung hindi pa, dapat i-check nyo yan. Now, kaya yan ito dapat nag-ilunsad ng Department of Health, isang malawakan pong communication plan to reduce so ang risk factors related to non-communicable disease. And it should start in the school, in the workplace, in the community, led by the head of the local government unit sa bawat lugar sa atin. Kunyari, gobernador, probinsya, mayor sa isang syudad or municipality. Kailangan matupad ho yan. CEO ng isang kumpanya or principal or superintendent ng mga eskwelahan. Napaka-importante yan. Dapat may game plan tayo. Hindi ho tayo pwede mag-drift away kung hindi. Now, kung napanood nyo yung Netflix movie na Blue Zone, yan ang sinasuggest natin sa Department of Health na maging template po yon na ginawa. Meron hong 5 areas in the world na mahaba ang buhay, 90 hanggang 100. At ginawa nila ho yun. Sila po ay nag-e-exercise, sila po ay naglalakad, sila po ay healthy yung diet nila, hindi ho sila matataba, hindi ho sila naninigarilyo. Kung umiinom ng alak, medya-medya lang, at nag-i-enjoy sila. Meron ho silang community, may sense of community. Kaya masasaya ho sila, babawasan ng stress, at may faith ho sila, F-A-I-T-H, faith. Ang faith ho kasi, napaka-importante kasi nagkakaroon ng sense of purpose. Pangalawa, yung simbahan ho nila, nasa bundok, so naglalakad-lakad ho sila. Yun na hong isang religion Yun yung Adventist, Loma Linda ho sa California, ganun din ang kanilang diet, maayos. Ganun din ang exercise and sense of community, maayos. So, kailangan ng Department of Health ng template na parang blue zone. So, ang target natin, Blue Zone Philippines ang kailangan natin para hindi na ho tayo magkaroon po ng template na iba pa. So, anong kailangan natin gawin? Kailangan tayo mag-summit national at imbitahan ang the best and the brightest thinkers of the country. Ngayon, kung hindi natin ito magagawa, paliitin natin ang problema. Sa family, kailangan i-discuss ng padre de pamilya para sa kanilang mga anak, sa kanilang loved ones on how to maintain health in the family. Number two, sa school, dapat the teacher and the ones in charge of the school panatiliing healthy. Magtanim doon, magturo, di ba? Tapos, yung kanilang eskwelahan, panatiliin nating healthy. Yan. Nung bata ako, ganun eh. And then, yung LGU, bawat LGU, dapat i-implement ho ito. So, kailangan natin ng game plan. Kayo po ba, na personal, kasi hindi nyo makokontrol kasi kung hindi gagawin ng mga leaders natin sa taas. Pero leaders would come and go eh. Pero ang bawat tao, meron dapat ikigai. Ang ibig sabihin ng ikigai, dun ho sa blue zone, yung inyong sense of purpose. Pagising mo sa umaga, ano ho yung gusto ninyong gawin? Ako, pagising ko sa umaga, alam ko na yung gagawin ko. Mag-exercise ako, magda-diet ako, magtatrabaho ako. And then, I will share the blessings with my family in the workplace. Nagiging makabuluhan ng buhay natin. And I think the word is, what is your sense of purpose? Ano yung deeper meaning ng buhay natin? Pag nakuha natin yan sa bawat Pilipino, ma-adapt natin ang ginagawa in those countries of the world. At yan ang ginagawa sa Japan, sa Greece, sa Italy, sa Sardinia, sa Nicoya Peninsula sa Costa Rica, at sa California sa Loma Linda. Yung sense of purpose natin. At huwag natin kakalimutan yan. At yan ang pwedeng gawin ng Department of Health at ng bawat pamilya at ng bawat Pilipino.
Nagbabalik po si Dr. Tony Leachon at ito po ang RESETa natin. So, ang kailangan natin para maiwasan ho ang mga ganitong problema ay magkaroon ho tayo ng listahan o checklist o RESETa. Alam niyo po ba, yung checklist ay akin po yan ay naisip sa pagbabasa ng libro ni Dr. Atul Gawande. Isa po siyang Harvard doctor. At para daw ho mabawasan ang pagkakamali, eh kailangan daw ho gumawa ng checklist. Ang rason ho daw kung bakit daw ho tayo pumapalya sa kalusugan ay tatlong bagay. Ang una daw ay ignorance. So we have to educate people. So kailangan nating turuan. Ang doctor ho kasi comes from the Latin word. Ang ibig sabihin ay to teach. Ang pangalawang rason kung bakit daw tayo pumapalya sa buhay at sa kalusugan ay ineptitude, pasaway. Alam na natin daw masama, ginagawa pa rin natin. Kunyari, alam natin masamang magsigarilyo, masamang uminom ng alak, ginagawa pa rin natin. At ang pangatlo, wala kang game plan. Ngayon, ang problema naman, wala naman tayong ganong klaseng blueprint sa pag-iisip natin sa pang-araw. Kaya magulo eh. So, kailangan meron tayong listahan. Now, ano po ang nag-udyok sa akin para gawin ito? December 23 ho yun, at sabi ng aking asawa, kailangan daw ho na bumili daw ho ako ng rekado para ho daw sa spaghetti namin. Kasi siyempre, magno-Noche Buena. So ako naman, pumasok ako sa supermarket. Wala naman akong kaalam-alam sa pagluluto ng pasta. So, anong nangyari? <laughs> Pagdating ko sa bahay, mali-mali yung binili ko. Yung pasta, yung rekado, yung sauce, lahat. Ang sabi ko, kung meron kayang RESETa or listahan or checklist, hindi ka magkakamali. Ngayon, pumunta ako sa clinic the next day. Ang sabi ng mga pasyente ko, "Dok, ang hirap pong tandaan ng mga sinabi niyo. Eh, sinabi niyo, mag-diet ho ako, wala naman ho kayong paraan para gawin to. Dok, mahirap pong itigil ang sigarilyo, ha? Wala ka hong way para ho sabihin sa akin to." Naisip ko, sinasabi natin ang mga tao ay pasaway, pero hindi pala natin binibigyan sila ng listahan kung anong gagawin. At yan ang nakatulong ho sa akin. So, ang ginawa ko, may listahan ho ako ng gamot, pero may listahan ako ng preventive checklist para hindi sila magkasakit. At sa lifestyle diseases, ito ang checklist. 10 po yun. Re-reviewin ko.
Stop smoking. Ang smoking ang single most important risk factor for development of heart attack, stroke, cancer at chronic obstructive lung disease. Maitigil lang nyo, malaki na po yung advantage. Number 2, pagkain ng unhealthy diet. Huwag po tayong kakain ng mga junk food. Dapat po talaga balanced diet. Iwasan natin ang maalat, matamis at matataba. Pangatlo, mag-eehersisyo 30 minutes a day. Pag hindi tayo nag-exercise, manghihina tayo. Ang perfusion to the brain ay hihina. So, magkakaroon ng dementia at aging process kaagad. Malulungkutin tayo pagka ganun. Pang-apat, ang body weight kailangan ikalkula para alam natin kung tayo sumusobra. Kasi pag mataba ho tayo, ay nandun ang diabetes, hypertension, taas ng cholesterol, magkakasakit tayo sa puso, gallbladder disease, fatty liver, yan. Panlima, bawal uminom ng alak. Kasi malubha ang pwedeng kalabasan. Pwedeng lumaki ang puso, magkasakit sa atay, magka-ulcer, malaming sakit. Pang-anim, kailangan ma-reduce natin ang mental stress. Kasi it can lead to depression, and depression can actually hurt you or can kill one person. Number 7, uminom ng gamot araw-araw. Nireseta mo, hindi ka naman umiinom ng gamot. Eh, para ke pa, di ba? Maraming ganyan eh. The worst kasi yung pwede mangyari, niresetahan ka, tapos hindi mo ininom, na-stroke ka. Eh, samantalang mura lang naman ang ibang gamot ngayon. Okay. Pangwalo, kayo po ba eh bumibisita sa doktor nyo? Baka naman ho, after 10 years kayo bumibisita. <laughs> Ay, hindi naman ho pwedeng ganun. Pag ho kayo may chronic disease, dapat every 3 to 6 months dumadalaw kayo sa inyong doktor. Pang number 9, kailangan po kayo matulog araw-araw ng 7 to 8 hours a day. Pag hindi po kayo natulog, hindi nyo po marireplenish yung energy nyo sa brain. Di kayo marirecharge, madali pong tatanda yung brain. Kaya makikita nyo, marami mga tao po ang malungkutin, may anxiety, at nagkakaroon ng dementia. At ang panghuli, baka ho kayo wala hong mental health attitude. Kailangan maging masaya kahit malungkot para magkaroon ho tayo ng silver linings. Oras na hindi natin ginawa ho ito, magkakaroon ho tayo ng problema. At ito ho yung checklist na sinasabi ko. Kung walang RESETa, walang listahan, walang checklist, magkakamali tayo na magkakamali. So, ugaliin, magkaroon kayo ng personal checklist. So, let's reset our lifestyle. Reset our mindset para we all live a good life.
Ako po si Dr. Tony Leachon at ito po ang reseta natin para sa araw na ito. Magandang araw po sa inyong lahat.